Itong kantang to ay para sa mga na-in love, umasa, at nasaktan. Para sa inyo to. At more importantly, para sa akin ito.
Kausapin mo ako!
Pag-ibig na ipaglalaban. Pag-ibig na di inaasahan.
Magkakababy na tayo.
Pag-ibig na tapat.
Okay.
Anong okay?
Okay. As in, okay na. Tayo na.
Yes!
Pag-ibig na itinadhana. Mark Anthony Fernandez and Alessandraderossi. Aljurabrenica. Isabeloli and Mike Pektonacua. Heartevangelista and Geoffeigenmann. Wagas, mga totoong kwento ng pag-ibig. Ngayong February nine na sa G M A News T V.